Ang dami, kala mo ang dami ko yung pera.
Ang dami nitong dala guys. Magpapainom siya guys.
Walwal.
Walwal.
Oo, walwal.
<laughs> Walwal siya pagdating doon sa bahay niya guys. Wala tulugan daw.
Parang ganda ko sa camera mo. Uy.
Siyempre. <laughs> Siyempre. <laughs> Fish fillet, rice or chicken? Fish fillet, rice or chicken?
Ah, ikaw. Ano?
Fillet tayo, fillet.
Ikaw, chicken ka, filet?
Chicken.
Eh, ba't mo siya tinatanong?
Chicken man din ako.
<laughs>
Hindi kasi, hindi ako mahilig sa filet.
Anong kinain mo na sa airport?
Sa airport?
Chicken.
Wala. Wala man ako kinain sa airport eh.
Ah, kaya ka nagutom ka na ngayon.
Oo, gutom na ako. Anong oras pa kain ko kanina? Sa bahay pa ng amo ko.
So, ayan guys. Gutom na siya guys sa katabi namin.
Gusto ko yun. Ano yung mataas dyan?
Alin dyan? Premium. Juice man yan.
Hindi.
Tignan mo nga kuya.
Oo,
Ito wine.
oh, sabihin mo ah. Turo mo yan.
Sabi mo, tatlo kami. Tatlo tayo.
Kasi may soft drinks naman ako dito eh.
Nakapasok ka naman sa
Mabawal yan sa'yo.
Chicken curry.
Mabaka
Chicken curry.
Natakot siya magsabi oh.
Eh, biryani na to.
Biryani. Hindi ka na umay?
<laughs> Oo nga.
May adas nga. Meron bang adas?
10 o'clock sa'yo, ano, church.
Paruta lang, paruta.
Guys. Nagkre-craving yung isa kong katabi dito, guys.
Ng alak.
Sabi niya,
Craving ng alak. Wala.
inom daw kami, niyayaya kami. Tapos sabi niya, G daw ako, tapos G daw isa. <laughs> Ito siya, guys. <laughs> Tapos ikaw magsabi doon.
Oh, sige. Ako magsabi.
Siya lang magsabi, mangingin ako.
Uy, sabi ka din ah, kuya.
Ano?
Sabi mo, isang alak.
Inom?
Isang basong alak daw.
Saan ka nagtatrabaho dito sa Qatar?
Sa Al Nasser.
Ha?
Sa Nasser.
Nasa?
Nasser.
Ha?
Sa Mirkab.
Sa Mercab, Al Nasser.
Ah.
Salesman ako.
Ah, salesman ka?
Ayun oh. Ay, kala ko beer. Ayun oh. Ano ba yun? Olive oil?
Olive oil. Piprito ka?
Ayun,
Chicken drinks, orange, apple, cola, Sprite,
oh, champagne. <laughs>
Piprito olive oil.
So, kakain na kami guys. Ready na ang aming pagkain. Pagkain.
Oh yeah, sabi ka.
Ah, ready na siya.
Kakain ka muna bago mamaya.
Nakita ko dun si ano, sino ba yun si, hindi yung si Go, yung ano, oo, yung, Your Honor, di ko po alam.
Nakita mo saan?
Kamukha mo, no?
Uy, grabe ka.
Hawig niya, no? Your Honor, di ko po alam. <gasps> Oh my God, ang baba na natin.
Oo nga, tingnan mo. Wow.
Pabagsak na tayo.
Babagsak ka na.
Nasa Parañaque na tayo.
Piliin mo ang iyong Pilipinas.
SM Mabuhay.
Sayang na yung gulong.
Wow, ang ganda.
Wow!
Yeah, thanks God for the landing safely.
Welcome to the Philippines!
Ay,
Yay!
Yay!
Ganda yung landing nito. Ay.
Sabi ng baba ko, sabi, entero, entero summer, sabi ba?
Ay,
Sabi niya sa akin.
maganda yung pagka-landing niya.
Ganda yung landing.
Yay!
Ang ganda ng pagka-landing niya, girl.
Maramdaman kumaldag yung gulong, no?
Ayan, welcome to Philippines.
Oh, huwag kang magsalita ng ganyan.
Ha?
Kung salita ng ganyan, sabi ko, kumalapit yung gulong.
Aldag? Japan Titago.
Ano masasabi mo na nasa Pilipinas ka na?
Piliin mo yung Pilipinas.
Tapos, hi!
Piliin mo yung Pilipinas, puro corrupt.
<laughs> Wag yan awards, bad yan.
Immigration, baggage claim, custom.
Uy, I need to do fast, man.
Ikaw hinihintay namin pumunta doon para ma-sure namin yung okay dun eh. Tagal mo naman, tapakan mo agad.
Bagahe ko. Pero yung sister ko nagpa part-time. Oh. Hindi ba siya asawa?
Kaya nga part-time na siya.